Hello, good afternoon mga ka-agri. So nandito ako ngayon sa puno ng kalamansi kasi gagawa ako ngayon ng tutorial kung paano magmarkot ng kalamansi. Pero bago ko simulan ang lahat, nais ko ipaalam sa inyo na isa pala akong estudyante sa TESDA. Yung school namin ay Jewel Test na nakakonected sa TESDA. So isa din itong project namin, isa sa requirements namin na gagawa ng tutorial video kung paano magmarkot ng kalamansi. Ang mga gagamitin natin sa pagmamarkot. So, wala tayong marketing plastic. Ito ang ginamit ko, yung sa water bag, plastic bag, tapos yung blade. So simulan ko na kung yung pagmamarkot ko. So dito nga part, ito, dito tayo magmamarkot. So simula dito, 1 inch galing dito sa may sanga. Lilinisin natin ito ng balat. Kasi dito lalabas yung roots niya. Kakat natin to dito, yung balat niya. So babalatan natin siya. Kailangan natin linisan ng maayos para siguradong successful yung pagmamarkot natin. Isa sa dahilan na magiging failed yung pagmamarkot mo kung hindi mo linilinisan ng maayos. So ito, lagyan natin ng lupa. Dito sa part na to, lagyan natin ng lupa.
Pagkatapos.
Tapos talian dito. Talian din dito sa kabila. Pagkatapos, butasan natin para may pasukan ng tubig. Okay, yun lang. So, thank you for watching my video tutorial. I hope marami kayong natutunan. And also, follow my Facebook page, Lakwatchero Farmland Vlog. And also, share my video. Thank you sa pagpanood. Maraming salamat sa inyong lahat. Happy farming, God bless.